Pina-order po ni Ate Gigi. Ayan, thank you po Ate Gigi.
Thank you po!
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay katatapos po ng ikalawang araw ng pag-i-skim coat po dito sa bahay. Ayan, ngayon po ay alas 4 na ng hapon at nag-uwi na nga po yung dalawa pong gumagawa dito, sila kuya. Alas 4 pa lang po ng hapon ay ganito na po ang langit. Medyo padilim na dahil po sa ulap at para pong uulan ng malakas. Maigi po at uulan para <laughs> lumamig-lamig naman ang panahon at kanina po buong araw ay mainit, sobrang init po. At bali, ang ginawa nga nila ay dito muna sa area na ito ang inuna. So yan po ay ilang patong na, parang dalawa na po ata. Yan, yung buong area na ito. Tapos ay bukas daw po ay lilihahin na. Tapos ay i-apply na ata yung last coating ng skim coat. Bali, tatlong patong po iyan. At dito naman ay nilagyan na din nila yung sobra. At bali yung kalahati po ang natira. Dito po sa may pintuan. Yes! <laughs> Saan kayo galing mga bagets?
Nanood ng running ni Kuya Bigay.
Wow! Ay, kamusta?
Talo.
Talo.
Oh, bakit?
Makukuhan, malalakas ng kalaban.
Ah.
Masakit pati ang
Masakit pati ang patas kahit giliran.
Oh.
Baka daw hindi na makalaro, hindi daw papayagan dito ang Peter.
Ay, baka nabigla ang Kuya Pulding.
Aba! Lahat na naman agad!
Ano ito, Peter?
Ano?
Ilang patong?
Tatlo lahat daw ito. Matatapos na dito sa side na ito ah. Bukas ay dito na ang kanilang lalagyan. Pagkatapos dito maglihi ah. Pagka lang may pintura na dito ay bawal sulatan ha. Si Bo na may malaki na, hindi na nagsusulat yan sa mga pader-paderan ni Bo. <laughs> Bawal dito ang kuwan ha, yung vandalism ha, bawal ha. Alam mo yun yung vandalism?
Hindi.
Hindi. Ayan, tamang-tama pala kayo ay naririto. Dahil ngayon po ay may dumating din na parcel. Ito po, may dumating na parcel. So ito ay ngayon dumating at ito naman ay noong nakaraang araw pa. So ito ay from Ate Gigi. Ito ay pina-order niya sa akin sa online at mamaya ko po i-unbox. At bukod doon, dahil kayo ay naririto ng mga bagets, si Talambo, <laughs> ay may sukli pang parang nasa 270 plus dun sa pina-order ni Ate Gigi. Ay sabi niya ay ibili na daw lang ng snacks ninyo o merienda sa tindahan. Kaya yan, kayo ay may chicha mamaya. Oh!
Shisha.
Shisha, ang merienda. <laughs>
Thank you po.
Thank you po.
Yeah. Nasaan na inyo pang ibang tropa?
Nandun si Ama.
So, siguro ay uunahin ko na muna yung inyong meriendahan eh. Bago po ako mag-unboxing na itong pina-order po ni Ate Gigi. Ayan, thank you po Ate Gigi. Ano, pupunta na tayo sa tindahan, sa store. Asan yung mga bagets? Natawagin mo, dali. At nang kay may order na natin. Oo.
Ingat.
Oh.
Bakit?
Yan, ito na po. Asan si Polding?
Ay, nagtatanim
Wala pa.
Ah. At kami po ay pupunta na sa tindahan, mga kadilag. O, kabigin ninyo din at si Mama ay naliligo. Walang tao din yan. So yan, nandito na tayo sa tindahan at yun nga, kayo ay pinabibigyan ni Ate Gigi ng pangmerienda. Yan, thank you po Ate Gigi.
Thank you po. Thank you po.
Pili na kayo, pili. At ating kukwentahin kung magkano ang inyong makukuha. O, pili na, alin? Sige. Oy, nalaglag na. O, bigay ikaw po talambo. Apan nyo. Ayun. Chips.
Oh, ito na. Ikaw bo, ito na lang inyo.
Ayoko.
Alin? Ako na.
Nakapili na ako, Ate None.
Alin?
Ito. Yung kalapit, hindi yung kalapit. Yan.
Ito, wala ko.
Mara, ikaw.
O, ikaw, ano Mara?
Meron din.
Ito din? Ano pa?
Pinasok na akin, ito na akin.
Ano pa? <laughs> Ito na sa inyo. May sobra pa yun. Alin pa? Baka gusto ninyo na ito ah. Oreo. O, ito na, Oreo. Ay, itong bingo.
Yung linggo.
Pangkape ninyo bukas. O. Ikaw, Chloe, gusto mo nito?
Thank you po!
Thank you po, Tita Gigi.
Gigi!
Ito na po ang pumili ng kanya-kanyang snacks at nilagay ko po sa bawat plastic. Si Pulding ay BD. Yan, siya po ay galing sa school at siya po ay runner. Yan. Sige, gora na kayo.
Go, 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 go!
Thank you po.
Merienda time! Yeah! Enjoy your snacks! <laughs> Bye-bye, Talambo!
Bye-bye!
Mara! At ngayon naman po mga kadilag ay ako ay maliligo muna. So hapon na makakaligo dahil kami nga po ay walang tulo. Ayun. Nag-iipon-ipon pa po ng tubig. <laughs> At mamaya ko po i-unbox yun pong bigay po ni Ate Gigi. Ayan, nakaligo na ako mga kadilag. Kani-kanina pa. Ako lang ay nagdiretso sa tindahan dahil kapag hapon at ganito pong oras ay medyo madami pong bumibili. Kaya doon po ako tumambay <laughs> at natuyo na yung aking hair. At ngayon po ay i-unbox ko na yung pina-order at bigay po sa amin ni Ate Gigi. Thank you so much po, Ate Gigi. So, dito sa aming sala ay medyo makalat dahil nga may trabaho na ulit.
Pero unti-unti naman nang naaliwalas. Yan, nakikita na po dito sa may kalahati ng aming pong sala. Gandang tingnan. At ito po yung box na akin pong bubuksan. Ito nga po ay dalawang parcel. So ito pong isa ay malaki. Ayan, at ang laman po nito ay ceiling fan with lights. Ayan, thank you po ulit kay Ate Gigi. Sabi po ni Ate Gigi ay maganda daw po itong ilagay dito sa amin pong sala. Dito po ah. Tamang-tama po at pagkatapos pong skim coatan at pinturahan ay pwede na nga po yung i-assemble doon o ilagay. <laughs> Akin na po may unbox. Ayan. Unahin po muna natin itong isa. Ito po yung unang dumating sa pina-order ni Ate Gigi. At ito ay ang solar wall lamp. Dalawa po yun. Ayan, ito po yung isa. Ito po ay i-assemble mamaya or ikakabit ko sa may, titingnan ko po kung saan pwedeng ikabit. Saka kung kaya ko siyang ikabit. Pagka ano, ipapakabit pa rin doon, kaya kay Papa pagdating. Ayan, may dalawa na solar light. Ayan, po ulit kay Ate Gigi. Bubuksan ko na itong isa pang parcel. Kuha na po ako ng gunting. Mahirap pala pagkamay. <laughs> Nasa ibabaw yung mga bulb. Ayan, ito bulb. LED. Lalagay ko itong isa. Yun lang. Ano po? Dito. Parang na-deform. Yeah. Paano kaya ito? Sabi naman din nung delivery boy ay pag daw bubuksan ay i-video nga. Pero kapag ka, ano, tingin ko kung ito ay mababalik pa. So yung bulb may isang na-deform. Sana naman okay itong sa loob. Minsan po talaga hindi maiwasan yung pagka sa delivery gawa ng sa biyahe. May isang ilaw lang naman ang ano. Pwede naman po daw itong ibalik sa seller. Basta ako'y pupunta halimbawa sa kung saan po ang pwesto nito ng Lazada.
Wow! Ay! So, may mga i-assemble dito. May mga tornilyo. So, hindi pa muna yung ikakabit dito, mga kadilag, dahil may ginagawa pa. Tapos ay siya ay parang may i-assemble na, may kailangan i-assemble. Ay titignan ko kung kaya kong ikabit. At pag hindi ko naman kayang ikabit, ay siguro ipag-uwi na lang ni Papa. Dito. Wow! Ito po yung parang lalagyan ng bulb. Dalawa siya. Okay naman. Wala namang basag. Check. Na ang bulb ang na-deform. Ayan. Ito yung lalagyan ng bulb. Ito yung cover. Okay din naman. Ito naman po yung parang LED dahil nga ito yung fan lamp. Ito naman yung remote control. Aba, may remote pala ito. Meron naman dito instruction for use. Akin na lang din po ang susundan. Ayan. Meron siyang ikakabit. <laughs> At sana ay maikabit ko. Thank you po kay Ate Gigi. Ito yung mga tornilyo. So yan mga kadilag at i-assemble ko na po. Sana. <laughs> Kaya lang, hindi may procedure nga dito kung paano i-assemble. Ay ito pala, required na ikabit na agad sa ceiling. Dito ah. At dito i-drill. Tapos yan, doon ikakabit. Ito po yung kanyang mga ano ay pagkakasunod-sunod. So siguro yung gagawin ko na muna ay titingnan ko kompleto itong mga parts para if ever na kulang, i-ano po dun sa seller.
Ayan. Check ko na din laang po. So siguro po ito hindi pa dito makakabit. May pina-order po si Ate Gigi na lights na ilalagay daw po dito sa sala natin.
Wow, salamat po, Ate Gigi.
<laughs> Diyan daw. Kaya lang, kay siguro ipagbalik na lang po ni Papa, may assemble at di ko kaya namang i-drill iyan. Hindi ako marunong.
Hindi mo nga kaya, ayan.
<laughs> Oo.
I-check mo na lang kung kompleto siya.
Oo.
Salamat po.
Salamat po. Ito po i-check ko na lang kung kompleto yung mga parts dito sa nakalagay dito po sa instruction. Ayan, ito na lang i-check ko. At si Papa din naman po ay makakauwi din ngayong August.
A few inches later.
Yan, at nandito na po lahat ng parts sa kahon. Akin pong binalik. Tapos ay binalot ko sa bubble wrap yung pong mga babasagin. Itatabi ko po muna. Pagdating na nga lang po ni Papa, i-install po iyan. Dahil siya ay mayroong pang drill. So dito, mapapalitan na yung aming ilaw. Magiging maganda na. <laughs> Itabi ko na po muna yung fan light na ilalagay po dito nga sa salas. So ito namang solar na ilalagay po sa labas ay tatry ko i-install. Ito po ay dalawa.
The next day.
So ito na po yung solar light. Tatry ko sanang ikabit. Kaya lang ito nga palang <laughs> ano namin ay concrete na. So kailangan pa rin dito ng drill. Yan, dito po sana sa may tindahan ikakabit. Kaya ito sa pag-uwi na din ni Papa, makakabit mga kadilag. Ayan, at nandito po ako ngayon sa labas. Pwede po si Tala, umagang-umaga naggagala. Hi! Hi! Nagpapakit na naman.
Nagtunog si RID.
Dito na din po sila kuya mga kadilag. Nagsimula na po ulit ang trabaho. At ngayon po ay naglilihan na sila.
Jong.
Yun. Maalikabok marang kadiyan. Hindi po si Dini. Nililihan na po nila yung kalahating part ng sala.
Oo. Kabayan.
Nakapamewang yarn. <laughs> Kagigising mo din. Dito muna tayo sa labas at maalikabok ayun ng pagliliha.
Much, much, much later.
At tapos na po nila itong lihahin. Itong kalahati po dito sa may sala. Nagtitimpla na din po ng skimcoat na ipapahid naman dun sa kabila po. Sa kabilang kalahati. <laughs> Namuti yung kono. <laughs> Oh. Ito na po ang isusunod nila. Ito nga pong kabilang side. Tapos ay ginayan ulit ang procedure. Tapos kuya, sabay-sabay na pong papahidan ng pinturahan. Yung sabay-sabay ng pipinturahan. Yan. Parang medyo maliit-liit na naman tong side na ito. <laughs> Kumpara dito sa kabila.